Guys, alam niyo yung isang nakakamiss nung bata tayo, di ba? Pag naglalaro tayo sa kalsada, tapos makakita tayo ng helicopter na lumilipad. Parang sinusundan natin, tapos nagbababay tayo. Tapos wala lang, di natin alam yung joy na meron tayo, pero natutuwa tayo pag nakakita tayo ng mga helicopter na lumilipad-lipad noon. Eh ngayon, anytime pwede na. <laughs> Meron tayo dito ngayong helicopter. Etong helicopter na to, pwede mo paandarin yan anytime, anywhere. Kita nyo naman yung design ng pinaka-helicopter natin dito. Ganda, napaka-sleek ng design niya. Kagaanan itong helicopter natin. Kita nyo dito sa ilalim, nandyan yung kanya turn on button. Yan yung pinaka-switch niya. At yung helicopter natin yan, it comes with a remote. Itong remote niya na to, actually pang stop lang niya and then ito pang angat lang niya. Pag na-turn on na natin yung helicopter natin, yun no, automatic na siyang lilipad-lipad ng paganyan. So, up and down, up and down lang naman siya. So, pag gusto natin siyang pahintuin, press lang natin tong button na to. And then, hihinto na siya. Yon. Then, kung gusto mo siyang mas umangat pa, pe-press mo lang tong isang button na to. Yan. Mas aangat siya na mas aangat. So, nandun na siya sa labas. Wala na tayong laruan. Buhay pa, buhay pa siya. Siya, guys. <laughs> Malayo talaga nararating ng helicopter natin na to eh. Ang isa pa sa maganda sa helicopter natin na to is may infrared na siya na kung saan pag malapit na siya sa any surface, kusa siya ang aangat ulit pataas ng pagganon. So kahit nasa kamay nyo, ito, turn on natin. Kahit nasa kamay niyo yan, yan, makita nyo, umaangat siya. Ayan, no? Tatapatan nyo lang ng kamay nyo dyan. So para kayong may power ng Jedi. <laughs> Yan. Oh. Since apakalakas ng LC nito, eh pwedeng pwede to. Kung naiinitan ka lang. <laughs> Ang lakas. To be honest, ang lakas ng hangin niya. Bagay na bagay siya ngayon pang summer.